Kwentong I Love Gogi.
Ako si Rina, crew sa isang maliit na twenty-four seven convenience store dito sa may kanto ng Barangay San Martin. Hindi naman ganun kabongga ang lugar namin, pero dahil sa dami ng tao, mga estudyante, call center agents, mga tambay, laging may dumadaan. Hindi ko alam kung bakit ako ang napagtripan ni boss na mag-midnight shift nung linggong yon. Hindi ko naman tinanggihan. Malaki ang bayad sa night differential, sabi niya. Ang ganda pa nga ng simula ng shift ko. Nakinig ako sa radio, naglinis ng mga estante, nag-arrange ng mga delatang pagkain. Tahimik lang. Sobrang tahimik, pero nung pasado alas dos na ng madaling araw, napansin ko ang kakaiba. Hindi ko maipaliwanag pero ang lamig-lamig sa loob, hindi yung malamig na galing sa aircon ha. Iba, parang nanunuot sa balat, dumidikit hanggang buto. Tiningnan ko ang glass door sa harap. Wala namang tao, wala ring sasakyan. Pero bakit parang may nakatingin? Dumaan ang ilang minuto. Akala ko baka pagod lang ako. Bumalik ako sa counter, nagbukas ng isang cup noodles para pampagising. Habang nag-aantay ng tubig sa dispenser, bigla akong napalingon. Sa refleksyon ng salamin sa may chiller, may lalaki. Nakatayo sa likod ko. Puti ang suot. Parang barong, pero sirang-sira. Parang niluma ng panahon. Basa pa, may mga mantsa. Hindi ko makita mukha niya kasi walang mukha. Puro anino lang na parang sumisingaw sa hangin ang ulo niya. Parang usok. Napaatras ako. Napasigaw. Pero paglingon ko ng diretso, wala. Walang tao. Tumakbo ako palabas. Lumabas ako ng store. Doon sa labas, malamig pa rin. Pero mas normal. Tahimik pa rin ang paligid. Hanggang sa ting! Tumunog ang sensor ng pinto. May pumasok. Dahan-dahan akong tumingin. Isang matandang babae, nakasuot ng itim na bestida. Mahaba ang buhok, nakayuko. Hindi mo makikita mukha niya dahil natatakpan ng buhok. Lumapit siya sa counter. Mabagal. Gumagapang ang mga hakbang niya. May dala siyang isang bote ng tubig, yung pinakamaliit. Hindi siya nagsalita. Kinuha ko ang scanner, tinapatan ang bote. Pero hindi nag-scan. Isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Wala.
Hindi siya nagre-react. At nung lumingon ako ulit sa kanya para sabihin na may problema sa system, wala na siya sa harap ko. Nasa kabilang dulo na siya ng store. Nakatayo. Nakatingin. Hindi ko na kaya, hinila ko ang bag ko. Kinuha ko ang cellphone ko. Tinawagan ko si boss. "Boss, may multo dito. May multo dito sa store." Halos palahaw kong sabi. Pero static lang ang sagot ng telepono. Walang kahit anong boses sa kabilang linya. Hanggang sa narinig ko isang mahinang bulong, galing mismo sa speaker ng telepono ko. "Buksan mo ang likuran, nalaglag ang cellphone ko." Kumalabog ito sa sahig pero hindi ko na pinulot. Napaatras ako. Narinig ko ulit ang sensor. Ting. May lumabas. Pero hindi ko nakita kung sino. Hindi ko rin nakita kung saan nagpunta. Naiwan akong mag-isa. At sa gilid ng mata ko sa may C C T V monitor, nakita ko may bumukas na pinto sa likuran. Ang pinto ng stock room na siguradong siguradong nakalock bago ako lumipat sa shift. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, bubuksan mo ba ang stockroom para sumilip? O tatakbo ka na lang palabas kahit saan, basta malayo? Tuloy mo ang pakikinig dahil hindi pa dito nagtatapos ang kababalaghan. Ang susunod, hindi na lang multo ang sasalubong sa akin, kundi ang nakaraan ko mismo. Ang stockroom, hindi lang pala imbakan ng produkto. May nakatagong lihim doon, isang kasaysayan ng pagkakasala, ng kamatayan na binura at kinalimutan. Hanggang ngayon, humihingi pa rin ng hustisya. Minsan, hindi multo ang pinakakinatatakutan mo, kundi ang alaala ng kasalanan. Hindi ko alam kung saan ko kinuha ang lakas ko. Hindi ko rin alam kung bakit hindi ko tinakbuhan ang store. Pero habang nakatitig ako sa bukas na pinto ng stockroom sa C C T V monitor, parang may humihila sa akin. Hindi pa, hindi kamay, hindi tinig, kung hindi alaala. Parang may matagal ng bahagi sa akin na gustong makaalala. Huminga ako ng malalim. Nanginginig. Isa, dalawa, tatlo. Tapos, dahan-dahan akong lumakad palapit sa stockroom. Bawat hakbang ko parang dumidiin ang lamig sa paligid. Ang ilaw sa kisame, umiilaw, sumisinghap. Kumukurap-kurap. Bawat kurap ng ilaw, nagkakaroon ng anino sa paligid. Mga aninong gumagalaw kahit walang tao. Tumigil ako sa may tapat ng pinto. Bukas na nga ito. Konti lang. Sapat para makita ang loob, ang mga patong-patong na kahon ng produkto, ang mga lumang shelving, ang lumang ref na ginagamit pang imbakan ng gatas. Tahimik, sobrang tahimik. Parang lumulunok ng tunog ang paligid.
Nagsalita ako. Mahina lang para marinig ko rin ang sarili kong boses. May tao ba dyan? Walang sumagot. Pero may narinig akong ingay. Mahina. Parang gasgas, parang kuko sa kahoy, parang may gumagapang sa sahig ng stockroom. Napasandal ako sa pader. Hindi ko alam kung tatawagin ko ang guard sa kabilang building. Hindi ko alam kung babalikan ko ang cellphone ko na naiwan ko sa sahig ng store. Pero bago pa ako makagalaw, crash! Isang kahon ang biglang nahulog mula sa itaas ng shelf. Bagsak sa sahig, napasigaw ako. Napaatras, halos mapaluhod sa gulat. Tapos, mula sa kanto ng stockroom may lumabas. Hindi tao, hindi hayop, isang anyo. Puti, basang-basa, gumagapang, hila ang sarili gamit ang mga kamay. Urong-sulong ako, hindi ko makagalaw ang mga paa ko. Napako ako sa kinatatayuan ko. Nung makalapit siya, nakita ko. Isa siyang bata. Lalaki. Mga pito o walong taong gulang. Nakasuot ng puting uniporme. May name tag pa nga sa bulsa ng dibdib pero punit na, hindi ko mabasa. Ang mas nakakakilabot? Wala rin siyang mukha. Puro balat lang, walang mata, walang ilong, walang bibig. Parang pinutol ang karapatan niyang makita, huminga, sumigaw. Gusto ko nang tumakbo. Pero bago ko magawa, nagsalita siya. Sa isip ko, direktang bumulong sa utak-utak ko. Hindi pa tapos, hindi pa tapos ang kwento. At biglang, bam! Sumara ang pinto ng stockroom sa harap ko. Naiwan ako sa labas, nanginginig, pawis na pawis kahit malamig ang paligid. Tumakbo ako pabalik sa counter. Pinulot ko ang cellphone ko. Nanginginig pa rin ang mga kamay ko habang kinukuha ito. Nung tiningnan ko ang screen, may bagong message. Walang pangalan, walang number. Isang picture, black and white. At sa picture, isang batang lalaki, nakangiti, nasa convenience store. Katabi niya ako. Ako mismo. Pero hindi ko maalala kailan nangyari yon. Hindi ko siya kilala. At higit sa lahat, sa likod namin sa picture may isang babaeng nakatayo. Yung matanda, yung nakaitim, yung walang mukha. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hinila ko ang sarili ko palabas ng store. Takbo, lakad, hindi ko na alam. Hanggang sa marating ko ang isang kalye sa likod. May lumang gusali doon, abandonado na. Pero may nakasulat sa pader, bumalik ka sa simula.
"Bumalik ka sa ginawa mo." Bumalik? Anong ginawa ko? Bakit ako? Wala akong maalala. Wala akong ideya kung bakit ako ang hinahabol nila. Pero habang nakatingin ako sa sulat sa pader, biglang bumukas ang pinto ng abandonadong gusali. Mula sa loob, sumilip ang isang anino. Tinig na pamilyar, Rina, mahina, malungkot. Pero hindi ko mapagkakamali, tinig iyon ng isang bata. Ng isang batang dati ko nang kilala. Isang batang pinabayaan kong mamatay. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, susundan mo ba ang tinig papasok sa abandonadong gusali? O iiwan mo na lang ang lahat at tatakbo ng walang lingon-lingon? Hindi mo kayang iwasan ang nakaraan mo. Hindi mo kayang takasan ang kasalanan kahit ikaw, nakalimutan mo na. Hindi multo ang nananakot sa akin. Hindi sila demonyo. Sila ang nakaraan ko. Ang pagkakamaling hindi ko alam na ginawa ko. Ang kasalanang babalikan ko at ang multong hindi ako kailanman pakakawalan. Minsan, ang pinakamasakit na multo ay ikaw mismo. Nakatayo ako sa harap ng bukas na pinto ng abandonadong gusali. Ang malamig na hangin mula sa loob parang mga daliring humihila sa akin papasok. Ang tinig ng bata, mahina pero malinaw sa pandinig ko. "Rina, halika na." Muling sumikdo ang puso ko sa kaba. Pakiramdam ko kahit saan ako tumingin, may mga matang nakamasid. Ang paligid, puno ng mga aninong hindi mo mawari kung tao ba o alaala lang ng nakaraan. Pero imbes na tumalikod, humakbang ako papasok. Isa, dalawa, tatlong hakbang. Sa bawat hakbang ko, ramdam ko ang pagbigat ng hangin. Parang lumalaban ang mismong paligid sa bawat paghinga ko. Ang mga pader ng gusali, basag-basag ang pintura, may mga bakas ng kamay, parang mga kaluluwa na pilit humahawak. Pagdating ko sa gitna, nakita ko siya. Ang batang lalaki, nakaupo sa sahig, nakasuot pa rin ng puting uniporme. Punit-punit, basang-basa, may sugat sa gilid ng ulo niya. Dumudugo, nakangiti siya sa akin, pero malungkot ang mga mata niya. "Kilala mo ba ako, Ate Rina?" Bulong niya. Hindi ako makasagot. Pakiramdam ko sasabog ang dibdib ko sa bigat ng emosyon. Bago pa ako makapagsalita, dumilim ang paligid. Nawala ang batang lalaki at isang malakas na pag-uga ang naramdaman ko. Parang lumindol. Nagbago ang mundo sa harap ko. Ang abandonadong gusali naging convenience store ulit. Pero hindi na yung kilala ko. Madumi ang sahig. Sira-sira ang mga estante. May mga sirang produkto na nagkalat. At sa gitna ng store, may isang bata.
Nakaupo. Umiiyak. May sugat sa ulo. Naalala ko na. Bigla-bigla, parang isang pintuang binuksan ng pilit ang isip ko. Noon, dalawang taon na ang nakakalipas. Bagong hire pa lang ako noon. Gabi rin yon. May batang pulubi na palaging dumadaan sa store. Gusto niyang makiusap kahit barya lang po, sabi niya noon. Pero strikto si boss. Bawal daw ang mga pulubi, bawal ang mga salot. Kaya nung gabing yon, habang kumukuha siya ng tinapay sa shelf para magnakaw, hinuli ko siya. Hinila ko siya palabas ng store, pinagalitan, pinagsigawan, nadulas siya. Tumama ang ulo sa gilid ng pinto. Dugo, screaming, sigawan, takot. At sa halip na tumawag ng ambulansya, sa halip na humingi ng tulong, natakot ako. Tinakpan ko ang nangyari. Sinarado namin ni boss ang C C T V recordings, nilinis ang dugo, tinapon ang damit ng bata. Sinabi namin sa mga pulis, wala pong nangyaring gulo dito. At yung bata, hindi na nakita ulit, nawala na lang. Parang bula. Bumalik ako sa kasalukuyan. Nanginginig. Hindi ko mapigilang umiyak. Ako yun, Ate Rina, narinig ko ulit ang boses. Nasa likod ko na siya. Paglingon ko, nandoon siya. Pero hindi na siya mukhang bata. Mukha na siyang patay. Maputla. Namamaga. May punit sa gilid ng ulo. May bakas ng pagdurusa sa mukha. At sa paligid ko nagsilabasan ang iba pa. Mga multo. Mga kaluluwa. Mga taong parang pamilyar pero hindi ko matukoy. Mga dating pulubi. Mga batang gutom. Mga nawawalang nilalang ng gabi. At lahat sila nakatitig sa akin. Tahimik. Hindi nagsasalita pero ang tingin nila mabigat, nanunumbat. Tumakbo ako palabas ng gusali. Pero saan man ako lumiko, nandoon pa rin ako. Balik ulit ako sa convenience store. Balik ulit sa night shift. Balik ulit sa lamig. Balik ulit sa pag-ulit-ulit ng kasalanan ko. Parang isang loop. Hindi makawala, hindi makatakbo. Bawat gabi, inuulit ang parehong eksena. Yung bata na pumasok, yung kahon na nahulog, yung multong babae na nakaitim, yung mensahe sa cellphone, yung abandonadong gusali, yung pag-amin, paulit-ulit. Paulit-ulit hanggang sa maubos ang lakas ko. Minsan, nagtangkang pumasok ang isang bagong crew sa store. Isang bagong bata, bagong buhay. Pero tuwing may bagong pumapasok, may nangyayari. Biglang magloloko ang ilaw. Biglang tutunog ang sensor ng pinto kahit walang pumapasok.
Biglang makakakita sila ng batang nakaupo sa stockroom at lagi nilang maririnig ang isang bulong. "Huwag mo akong kalimutan," hanggang sa matakot sila at umalis, hanggang sa ako lang ulit ang matira. Ako lang at ang mga multo ng kasalanan ko. Kung alam mong may kasalanang hindi mo na mababawi, kaya mo pa bang mabuhay sa gitna ng multo ng konsensya mo? O mabubulok ka na lang kasama nila sa isang mundong hindi na umaabot ang liwanag? Hindi multo ang pumatay sa convenience store na yon. Hindi rin malas. Ako mismo. Ako ang gumawa ng kasalanan. At ngayon ako na rin ang multong naiwan. Hindi ako makakatakas, hindi ako makakalimot. Kahit ilang gabi pa ang lumipas, kahit ilang taon pa, bawat pagsikat ng araw, mabubura ang alaala. Bawat pagsapit ng hatinggabi, magsisimula ulit ang bangungot. Ako si Rina. Ako ang bantay ng convenience store. At ako ang multong hindi na makakalaya.